Hello guys, magluto tayo ng uh, magluto tayo ng pansit canton. Okay guys, titingnan natin. Okay guys, titignan natin.
Hindi pa siya guys. So, hintayin muna natin. Okay guys, um, tuyo na siya. So, atin pong bubuksan. Lagyan natin ng tubig. Okay. Hintayin natin kumulo. So, takpan muna natin. Okay guys, kumulo na siya. So, titikman natin kung tama na ba yung timpla o hindi pa. Saka natin titimplahan para at least uh, malasa na siya. Okay. Malasa na siya guys. Lagyan lang natin konti ng magic. Ayun. At saka titikman natin ulit. Okay na guys. Malasa na siya. At ang bango-bango. Ito pala guys, yung pansit canton. Binili ng kasama ko sa Robinson. Ito yung lulutuin natin ngayon. Yan. Ah, titignan natin.
Takpan muna natin ng sandali guys para at least yung lasa uh, manuot sa laman. Okay guys, pwede na natin ihalo yung kanton. Sa paghalo guys, dahan-dahan lang para consistent yung uh, pagluto ng ating pansit canton. Yan po. Itong ginawa ko guys, pan, um, pansit canton, simple lang. Walang ibang sahog, kagaya ng repolyo at iba pa. Kasi ginawa ko siyang simple lang talaga guys. Yan. Tama-tama lang yung tubig guys. So, para yung pansit canton naman ay maluluto ng maayos. So, sa paghalo pala guys, dapat uh, haluin siya ng mabuti at consistent para pantay-pantay yung pagkaluto niya. By the way, ang karne na hinalo ko guys is uh, combinations of two, uh, chicken at saka pork.
Ayan guys. So, masarap talaga siya guys. Sa amoy pa lang, kasi nilagyan ko siya konti ng sili para yung appetite mo, uh, mas lalo kang mapadami uh, kanin. Ito yung uh, masarap dito. Antayin lang natin guys para at least uh, manuot suot yung lasa ng sabaw sa pansit canton. So guys, um, konti na lang para luto na siya. At saka yung lasa niya, masarap kasi ano, uh, naghahalo yung uh, anghang at saka yung lasa. So, masarap talaga siya. So, luto na siya guys. Kung mapapansin ninyo, uh, juicy juicy na yung sabaw niya, na konti na lang. So, uh, malasang lasa talaga siya. So, sa inyo dyan, pwede kayong magluto. Ito kasi guys para sa hapunan namin, kaya simple lang talaga. Hindi naman siya pang uh, bisita. So, yun, hindi na ako naglagay ng iba't ibang sahog dito. Kagaya ng repolyo, red be- uh, bell pepper, uh, hindi na rin kasi uh, simple lang. At saka madali lang siyang lulutuin guys. So, ayan. So, pwede na siyang I-off na natin yung apoy at luto na siya. So, yan siya guys. Lutong-luto na. So, ayan po. Uh, takam na takam na talaga akong uh, tumikim nito kasi mabango at saka masarap. So, guys, salamat. Uh, hanggang sa susunod nating luto, ito babahagi ko naman sa inyo ano yung mga klase-klaseng luto natin na simple lang pero masarap. Okay? Sige, so hanggang, so hanggang dito guys. Maraming salamat and bye.